Magandang tanghali guys. Andito ako ngayon sa harden. Kukuha ako ng malunggay. Ito nga pala yung mga tanim ko guys. So, tingnan mo yung mga kamatis kung bagong tanim guys. So, malaki na. Buhay na buhay na. Yung iba namamatay guys. Ayun o. Mayroon pa ako dito. Ayan, namatay din ng ano. Ito. Maliit pa siya. Ayan guys, nakapanguha na akong malunggay guys. Ayan, doon ko kinuha guys. Oh. Hindi ko nakuha na ng video guys. Gawa ng akala ko naka-video, hindi pala. Ito nga pala dito guys, oh, may inilipat sila ditong kalamansi. Malaki na. May bunga din. Ayan. Oh. Ayan. May bunga na siya, inilipat. Hindi ko alam kung bakit inilipat nila dito. Pero may tanim din kami ditong kalamansi, oh. Maliit pa. Ayan. May malunggay kami ditong bagong tanim guys, oh. Bago pa lang sisibol yung mga dahon. Ayan, oh. Kaunti lang nakuha ko guys. Manghihingi pa ako dun sa kapitbahay. May kalamansi pa kami dito guys, oh. Ayan. Maliit pa. Pag yan ay lumaki-laki guys, marami bumunga ang kalamansi guys. Kaya marami tayong maaaning kalamansi. Nakakatuwa to guys. So may bunga na, oh. Hindi na, hindi ka na, hindi na kami bibili. Mamimitas na lang kami dito. Kaya maganda talaga magtanim-tanim guys. Para may aanihin ka lagi sa bakuran mo. Itong sili na to guys, na tinanim ko nung March. Tatanggalin na to guys. Kasi dito kami mag-reunion. Eh, para maluwag. Malaking pamilya kasi itong aming ano guys. Kaya kailangan tanggalin yan. Tapos ito yung mga tanim-tanim ko pang mga kamuti tops guys. Ito naman, bell pepper. Ayan, nawala yung bunga. May bunga yung kanina eh, nung nagdilig ako. May kumuha na ng bunga guys. Ayan. May bell pepper din ako dito na bonsai guys. Oh.
Tingnan mo yung bell pepper kong bonsai guys. Oh. Hinog na. Ayan. Bonsai siya. Tapos yung kamatis ko guys, oh. Buhay na buhay na din. Ayan yung kubo-kubuhan namin dito guys, oh. Ang laki na niya. Dito kami mag-reunion sa ano, bagong taon. Kaya yung sili ko doon guys, bubunutin na yan. Para maluwag ang galawan dito sa ano, bagong taon. Ayan guys, nakahingi na ako malunggay guys, oh. Sa kabilang bakura, nakahingi ako malunggay. May kapitbahay ako ditong may maraming tanim din. Bibigyan daw ako ng buto ng okra. Nasaan na?
Ah.
Ibabaon ko lang yan?
Ibilad mo muna mamaya. Kamay.
Sure ka, ibabaon ko lang to?
Parang hindi ka na nagtitinda, no?
Nung ano? May tindahan pa ako dun ah.
Oh.
Tama na.
Ubusin mo na. Ako dami ang tanim ko yan, ah. Tingnan mo, malalaki na.
Oo nga.
Para magbunga man, dami, hindi yung paunti-unti.
Sige, sige, sige. Ilang ano naman to? Ilang araw bago magkadahon?
Isang linggo, ay tatlong araw.
Ha? Isang linggo? Tatlong araw? O, sige.
Ibilad mo muna, ibilad mo saglit.
Bilad ko muna.
Sa saglit.
O, sige, sige, sige. Salamat. Ang dami mong mga mais. Ayan, ang dami niyang tanim na mais, guys, oh.
Ikaw, walang mais?
Wala, nagtanim lang ako ng paunti-unti pa lang. May kamatis ako doon.
O, yung kamatis din.
May, may ano ako, yung mga siling pangminodo.
Ah.
Oo. Ayan guys, oh. Binigyan akong ano, buto ng okra.
Kailan ba yung pamasko sa atin?
Ay, ta, ano daw yon? Tatawag daw yon.
Ha?
Tatawag.
Kailan?
Aba, hindi ko alam.
Masakit mama, patay ka sa rep. Nahulog sa rep. Baka umalis sa rep sa, sa, sa likod. Iba ang tunog eh.
Ayan guys, ito yung aking lulutuin, ginisang kalabasa. Ayan. Na may malunggay. Tapos wala akong pangsahog na karne guys, kaya tama na Knorr, Knorr cubes. Sanay kami sa ganyang luto guys. Ayan guys, lulutuin ko na guys. Ayan guys, luto na yung ginisa kong kalabasa. Pasensyahan nyo na guys, maraming sabaw kasi gusto kasi namin maraming sabaw guys, yung gulay namin. Tapos pag may gulay guys, kailangan may galunggong. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.